Ipinakita na ng Commission on Elections o COMELEC ang Canvass Report number 1. Ito yung tally ng 58 Certificates of Canvass o COC na binilang nung unang araw na mag-convene ang komisyon bilang National Board of Canvassers o NBOC nung Martes. Base sa partial at official na bilang ng COMELEC, si Bong Go ang nanguna sa senatorial race na may higit 1.5 million na boto. Rank 2 si Bam Aquino na nakakuha ng halos 1.3 million votes at sumunod si Bato de la Rosa na may higit 1.2 million votes. Ang nasa rank 4 to 12 naman ay sina Tito Sotto, Ping Lacson, Erwin Tulfo, Rodante Marcoleta, Kiko Pangilinan, Pia Cayetano, Camille Villar, Benhur Abalos at Imee Marcos. Kahapon, nag-canvass ang NBOC ng 101 na COC at nagpatuloy naman ngayong araw ang bilangan sa natirang 16 na COC. Yung tatlo rito na mula sa Iran, Russia at Poland ngayong hapon lang na-transmit.
For example, yung Moscow, kinakailangan pumunta sa Qatar. At yun naman pong Iran, kinakailangan pumunta sa Kuwait. Hindi sila makapag-transmit kasi doon dahil disabled yung mga something doon sa mga areas nila.
Pagkarating na pagkarating doon sa ating pong embahada or konsulada, itatransmit na po nila. Ready na po yung laptop, transmission na lang po ang kulang nila doon po sa ating proseso.
Inaasahan na matatapos ngayong gabi ang bilangan at sa Sabado ang proklamasyon ng mga nanalong senador habang sa Lunes ang proklamasyon ng party lists.
Kung sakasakali po magkatotoo yon, that will be the fastest also in our history that we are able to proclaim the winning senatorial candidates that fast and the party list, barring any issues or whatever.
Record-breaking naman ang voter turnout o yung bilang ng botanteng nakiisa sa halalan. Nakapagtala ang COMELEC ng 81.65% na voter turnout. Sabi ni COMELEC Chairman George Garcia, ito ang pinakamataas na voter turnout sa kasaysayan ng midterm elections at malaking factor dito ang kabataan. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.